Kasabay naman ng panawagan na ikonsiderang terorista ng Pilipinas ang grupong Hamas na siyang sangkot sa nagaganap na gulo ngayon sa bansang Israel. Sinabi ng National Security Council na minsan nang tinangka ng Hamas na pumasok sa Pilipinas, lalo na noong 2018 hanggang 2022. Binigyang diin rin ng NSC ang tatlong dahilan kung bakit dapat ideklarang terorista ang organisasyong ang Hamas. Sa Pilipinas, may report si Aileen Taliping.
Ibinunyag ng National Security Council na nagkaroon ng pagtatangkang maglunsad ng aktibidad sa Pilipinas ang Hamas Terrorist Group. Sa bagong Pilipinas Public Briefing, sinabi ni NSA Assistant Director General Jonathan Malaya na may ilang galamay ng Hamas ang kumausap sa local extremist groups para makapag-operate sa bansa, subalit napigilan ang mga ito. Sa katunayan anya ay mayroong naaresto ang Philippine National Police na bomb expert ng Hamas sa bansa at agad na ipinadeport ito sa Turkey. Kaisa anya ang Pilipinas sa Israel, kaya nais din ni National Security Advisor Eduardo Año na ideklara ang Hamas bilang terrorist organization. Kabilang sa mga bansang nagdeklara bilang terrorist organization ang Hamas ay ang Estados Unidos, European Union, Australia at marami pang bansa sa buong mundo. Ang Hamas Terror Group ang umatake sa Gaza Strip sa Israel na kumitil ng maraming mamamayan, kabilang na ang tatlong mga Pilipino. Ako si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.